Ay, lamisa.
Uh, paghihasa te.
Eh, ano na.
Toy.
Diha man ta ato.
Ta diri man ta no.
Oo.
Mabaw ng saling no, pero murag lang lang gyapon
Itong nangaligo sila <laughs> ko Richard.
Ah, pwede man dito diri nga diha ta maligo no.
Pwede raman. Ah, lamisa may ato diha may
O di man tayo.
Mababaw ra na, malalim na.
Namang piapungan diha.
Malalim, mababaw lang yan. Diha kay kaila man na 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 luto ito.
Si Titing man na diha. Si Titing ra may magkatugan diri na sa Dulcan.
Asa ba titing karon?
Tuas panel.
Ay.
Agi diyang anak.
Na diri kinanay.
No, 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 no.
Diha ta ato katong nagiinom ta.
Ama oh.
Ah, mga bahay diri diri nakatungtong sa kuan.
Sige na, mabasa ka. Ligo ka diretso.
Dito sa ato dito.
Ikid. Ay, di day. Mabaw na kayo.
Mm.
Ano, ano? Kalahati mo na, ligo ka na naman.
Mangaon sa ta.
Ay, kabuhi na magali ko, maligo na lang. <laughs>
Out.
Okay.
Unsa nang orasa mag alas onse naman siguro.
Little something.
Alas diyes media pa.
Alas diyes y medya pa.
Mangaon pa ta karon.
Oh, kap mo gyud kay naa man mo. Oh. Nakuha na yung tsinelas ko, kaya di na ako magtsinelas.
Na anak ni Kulapo.
Ah, kini.
Hmm.
Ah.
Erika, yung sunscreen ko.
<laughs>
Sige.
Ayun.
Kamoy una.
Yung sunscreen na.